Lingid sa kaalaman ng karamihan, ang gayuma sa pag-ibig ay hindi likas na masama. Ang epekto nito ay nakadepende sa taong nagsasagawa ng ritwal. Kaya naman, hindi talaga advisable na basta-basta gumawa ng mga ritwal o orasyon sa pag-ibig batay lamang sa mga impormasyong kumakalat online. Kung isa ka sa mga gumagawa ng mga libreng ritwal o orasyon na nakikita mo sa Facebook, YouTube o TikTok, paalala lang na kahit malinis ang iyong intensyon, kung hindi nasusunod ang tamang proseso, maaaring magdulot ito ng hindi magandang epekto sa taong ginagayuma mo. Ilan sa mga posibleng sintomas ng epekto ng maling paggamit ng gayuma ay ang mga sumusunod. Biglaang pagbabago ng ugali. Nagiging mainitin ang ulo, madaling mairita, o hindi mapakali ng walang malinaw na dahilan. Matinding pagkahumaling. Nagiging sobrang attached o obsessed sa isang tao hanggang sa hindi na makapag-isip ng malinaw o gumawa ng sariling desisyon. Kakaibang panaginip. Madalas na makaranas ng bangungot o paulit-ulit na panaginip tungkol sa taong gumayuma sa kanya. Panghihina ng katawan. Pakiramdam ng matinding pagod at kawalan ng sigla kahit sapat naman ang pahinga. Pagkalito at hirap mag-isip. Nahihirapang magdesisyon, hindi makapag-pokus sa gawain at tila laging tulala. Pananakit ng ulo o dibdib. Kakaramdam ng paninikip sa dibdib o matinding sakit ng ulo. Kadalasang may kasamang kaba o matinding pag-aalala. Paglayo ng loob. Sa halip na mapalapit, maaaring lumayo ang ginayuma at makaramdam ng inis o galit ng walang malinaw na dahilan. Palaging balisa. Laging kinakabahan, hindi mapakali o pakiramdam na may mali kahit walang malinaw na dahilan. Kaya naman, bago subukan ang mga DIY love spells na nakikita online, mas mabuting kumonsulta muna sa isang eksperto upang maiwasan ang hindi kanais-nais na epekto. At kung hihingi ka ng tulong sa isang manggagayuma, siguraduhin alam mo ang kanyang pamamaraan upang makasiguro na tama at ligtas ang proseso.